Barbie Forteza, umamin na madali lang para sa kanya, na harutin si David Licauco.
Chikatezz today.
Barbie and David spill the tea in Mega Entertainments.
Kanya ay tahimik at attentive.
Said, she said. Umamin si Barbie na madali lang sa kanya na harutin si David, nakakatulong daw kasi ang pagiging shy type ni David, dahil iba daw sa tipikal na leading man, na aasahan na magli-lead.
Kumbaga parang pag may nagsasalita, kahit hindi siya yung kausap, nakikinig siya, siya kahit na nagbibigay ng instructions si Direk, pero hindi para sa kanya. So, I do believe that, ladies and gentlemen, unique yung chemistry. Siguro nakakatulong din yung pagiging shy type ni David, kaya ang dali-dali sa akin na harutin siya. Kasi iba yun sa typical na leading man, di ba? Yung aasahan mo na, oo, exactly.
Mag-lead, gano'n. Mm.
Matatanda ang gusto ni Barbie ang pagiging mahiyain ni David, kaya naman enjoy siya na harutin si David.
Mahiyain. Kasi I somehow find it cute. Somehow find it cute.
Samantala, masasabi daw na unique ang tambalan nila, dahil hindi naman daw nila pinipilit magpakilig, saad ni Barbie.
I do believe that, ladies and gentlemen, unique yung chemistry namin. Kasi hindi naman din kami nagtatry. We don't really try so hard para magpakilig.
Ibig sabihin lang, natural na lang sa kanilang dalawa ang maging sweet, at magharutan, dahil siguro, sobrang komportable na sila sa isa't isa kaya ganon. Parang kilala na din talaga nila ang isa't isa ng ganon katagal, kabisado na nila ang ugali ng isa't isa.
Same thing na ikinainis ko sa kanya before. Yung mga off na banat niya. Tapos ngayon, since kilala ko na siya as a person, natatawa na lang ako. Kapag kunyari, ako yung kausap niya, tapos may masasabi siyang off, tatawanan ko na lang. Sabi ko, ah, si David naman yan. O kaya pag may kausap siya, tapos naririnig ko, sabi ko, mm, sana nagets nung anong tao, <laughs> ganun. Mga ganong moments na kahit nung, nung close na kami, may, may mga ganun pa rin siya na parang, ah, okay, sige. Na kasi sobrang honest niyang tao na minsan, alam mong maganda naman yung intention niya of saying those things, pero hindi lang talaga maganda yung pagkaka-deliver.
Minsan may sinasabi ako kay Barbie, tapos sasabihin niya, ah, oh, mm, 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 mm. Tapos parang, siguro kaya siya nagiging gano'n kasi ayaw niyang ma-cut yung excitement ko sa sinasabi ko. So maya-maya sabihin sa akin, hindi, ito yung meaning ko. So parang, alam mo yun, so parang sabi ko, di pala kami nagkaintindihan.
Ah! <laughs> Eh, wala, hindi pala kami on the same page.
Oo. Oo, wala, mga gano'n.
Uh, pero a-agree muna ako.
Basta, oo, so, oo, nag-agree lang siya para lang, hindi naman, hindi man masayang yung excitement ko, di ba?
<laughs> Yeah.
Parang gano'n. Yeah, natatawa ako sa gano'n.
Chikatezz today.